Welcome to Kurimaw Public Market Ayan Okay, pasyalan natin Matatayo sa loob Kurimaw Public Market E, video tayo Ate, Kurimaw Public Market tayo pasyalan Pasyalan natin So, ayan Ito yung public market nila Ang daming mga gulay, prutas Ayan oh.

yun ng ikan dito eh. Sungayan sir pangkulu dito, sir. ay sungay yun oh pangkulu ka Mano pero kila na testa kasi sir. kung sige-sige Ah, okay, sige, sige. kung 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 Tangi.

tarong medyo nasuot ng ngitin sabah eh, maraming gulay dito gitu. may mga bang bangga din ayan ayan Natur na natin itong palengke ng Kurimaw. Oh, mangga. Sarap. Ba, diba, Tulay na tama eh. Ala diba kamayan. yan, kamatis. Wow. Ha, ani taruan pagbigyan. Sige lang, buo. Ibigyan mo to. So ibigyan.

哪里？ Sunset at uh, rock formation. Kurimau Ilocos Norte, Barangay Angib. Hmm.